Mister Chair, magandang ma-discuss natin to because it wi- it's also unfair, no, for drivers who are who get involved in a mishap na kahit hindi kasalanan, automatic kinukulong da, kasi po may namatay, tulad nung sa, alam ko may sumalubong sa express sa Skyway ba 'yon, di ba? Naging kasalanan, sumalubong na nga po yung pumasok na motor pero kinulong pa rin yung yung nasa tamang daan. So
In the case na wala kang kasalanan, namatay yung kabilang party, ang the best thing to do na lang po ngayon, Mister Chair, magpiyansa, kasuhan ang pulis.
Senator J V, nakaparada lang yung truck kasi may binababa na gamit, nasa tamang parking, tapos meron isang motor, lasing, binangga niya yung truck, namatay siya. Eh bakit kailan makulong ng driver? In the first place, hindi naman siya moving. Nakaparada lang siya doon.
Senator J V,
So, yung driver, nananahimik, nakaupo sa kanyang s- truck habang nagdidiskarga yung mga kasamahan niya ng mga gamit, etong lasing na mo- motorista, sumalpok, ba't kailangan makulong?
Na naging standard na talagang pag may namatay, ikukulong yung yung isang party.
Kasi katulad nga po nung nabanggit ko kanina, nag-counterflow yung motorsiklo sa Skyway.
Ah,
Ikinulong pa ng pulis at kinasuhan yung driver ng Innova. So, pag na-find out, Mister Chair, na mali ang ginawa ng pulis, para maging accountable sila, responsible, dapat po isama din dito na sila ay patawan ng kaukulang kaso, Mister Chair.
Tanong ko lang siguro, madalas din nangyayari ito, nagko-complain sa inyo, ah, Mister Chair. Tanong ko lang sa P N P, ano yung patakaran? Halimbawa naman, um, kasi madalas parang, parang nangyayari pag, halimbawa, mot-, ah, rider, motorsiklo, nag, na, na, na-involve sa aksidente, pag namatay, kahit na hindi kasalanan nung driver na nakabanggaan, kinukulong ka agad, Mister Chair. Halimbawa, sumalpok sa truck. No, halimbawa, lasing yung <laughs> rider. Kadalasan nangyayari, kasi nangyari po sa amin to, Mister Chair, yung, yung, ah, delivery truck namin ng, ng yelo. Meron kaming negosyo. Nakaparada lang, nag, ah, nagbababa ng delivery. Binangga nung nakainom na nakamotor, namatay yung nakamotor. Agad-agad, kinulong ka agad yung, yung driver ng truck. Opo, madalas nangyayari yan eh. Parang nangyayari kasi, Mister Chair, kaya gusto kong malaman anong patakaran, ano ang polisiya na kapag ba namatay yung, ah, isang, ah, na aksidente, automatic ba yung kabila eh kukulong ka agad? Sige, anytime, anybody from the P N P? Kasi pwede natin isama ito, Mister Chair. Very unfair din po kasi ito.
Yes. P N P, you're now recognized. Colonel Alejandro.
Yes, sir, ah, thank you sa magandang katanungan, sir, uh, J B, sir. Actually, sir, yan din po yung nasa napupuntang uh, dilema sa P N P, sir. Uh, I was uh, also, uh, I've been a, a chief, uh, chief of police of uh, other uh, provinces, ay municipalities. Naging yan din po yung uh, problema namin. Hindi rin po namin alam kung uh, uh, may batas ba tayo na nakakasanksyon na pag pagka vehicular accident at namatay yung uh, nakabangga, eh automatic ba na kahit nakasalanan niya, eh hindi natin siya isasanksyon? Ang nangyayari po kasi, uh, usually pag may namatay na involved na tao na, uh, kinakasuhan po kaagad ng P N P. Yun po yung nakalakaran na nung araw pa. Kaya nga po ito siguro itong batas na uh, ginagawa po ninyo ngayon, pinasa niyo, niyo po, sana po ma-address din yun para po maalis na rin yung burden sa P N P, para po yung decision na mag-file ng case para dun sa mga uh, uh, nagkasala ay mawala na rin po. Kasi ang nangyari nga po yung mga walang alam-alam na nakaparada lang ako tapos bigla akong binangga, eh bigla naman ako yung nagkaroon ng kasalanan. May nakakwento po kasing judge dyan, sabi niya ay namatayan tayo kaya kailangan natin automatic na mag-file tayo ng case. Yun ang, yun lang po ang advice sa akin noon. Kaya ang naging kalakaran po ng P N P, pagka may na-involve na po na tao, uh, automatic na sinasampahan po ng case yung uh, uh, driver na hindi na yung yung buhay. Kasi yung namatay po kahit nakasalanan niya, eh yun nga po ang nagiging problema.
So talagang ano, no, medyo, Mister Chair, magandang ma-discuss natin to because it wi- it's also unfair, no, for drivers who are who get involved in a mishap na kahit hindi kasalanan, automatic kinukulong da, kasi po may namatay, tulad nung sa, alam ko may sumalubong sa express sa Skyway ba 'yon, di ba? Naging kasalanan, sumalubong na nga po yung pumasok na motor pero kinulong pa rin yung yung nasa tamang daan. So I think, Mister Chair, if we can probably have uh, yung uh, maganda to, no? Uh, fair apprehension, pero itong uh, detention, we have to prevent detention of motorists that are not responsible. Kasi meron ng mga C C T V ngayon. Kung halimbawa naman may katunayan o may katibayan na hindi niya kasalanan, kawawa naman, Mister Chair, kung ikukulong yung driver na wala namang kinalaman. Siguro si, si Congressman Bosita, ito yung dati ng <laughs> police. Ano pong masasabi niyo dito? Tsaka D O J probably, Mister Chair, kung na shed light on this.
Thank you, Mister Chair. Uh, Honorable Senator J B, sir, thank you. Uh, without bias, Mister Chair, marami kasing pulis na tamad talaga magtrabaho. Sinasampa ng kaso, mayroon kasi silang reasoning na bahala na ang korte mag-decide. Pero nung ako, Mister Chair, nasa H P G at nakita ko na yung mismong namatay ang may kasalanan, hindi man ako nagdidikta, pero ine-explain ko, Mister Chair, both party. So, dapat po ganun ang gawin. So, in the case na Wala kang kasalanan, namatay yung kabilang party, ang the best thing to do na lang po ngayon, Mister Chair, magpiyansa, kasuhan ang pulis. Kasi po, may mga kaibigan akong lawyers, dapat i-establish din ang pulis na talagang may kasalanan yung kabilang party. Like, yung nabanggit po ni Honorable Senator J B, very clear. Nag-counterflow yung rider do sa Skyway. So kung gagamitin po ng police, ng H P G particular, yung nag-conduct na investigation doon, yung dedication to public service, common sense, hindi dapat kinasuhan yung driver ng Innova.
Okay, thank you, uh, Congressman Bosita.
Thank you, Mister Chair.
Meron tayo ditong taga D O J. Okay. See, uh, I'd like your opinion uh, dito sa pinag-usapan natin. Uh, your Attorney Albert Ignatius Aragan the Second. Okay. I- Doon ako na medyo nabulabog sa sinabi ni Senator J V, nakaparada lang yung truck kasi may binababa na gamit, nasa tamang parking, tapos meron isang motor, lasing, binangga niya yung truck, namatay siya. Eh bakit kailan makulong ng driver? In the first place, hindi naman siya moving. Nakaparada lang siya doon. Yung driver, nananahimik, nakaupo sa kanyang truck habang nagdidiskarga yung mga kasamahan niya ng mga gamit, etong lasing na mo- motorista, sumalpok, ba't kailangan makulong?
Mister Chair, uh, if you, uh, with your indulgence, siguro tanong natin ulit si Colonel, kanina sumagot siya kanina, parang yun yung dilemma nyo eh, no? Na talaga pag may namatay, automatic, dahil wala kayong basihan, kinukulong ninyo yung, agri- yung other party. Parang yun na ang naging uh, patakaran ng uh, P N P. So ito yung mga hinahanapan natin ng solusyon para mapagtulungan namin ni Senator Tulfo kung makapag-file kami ng uh, parang uh, unfair uh, detention of motorists who were not really responsible for the accident.
Kaya nga.
Sige, para lang magkaroon maliwanagan kami na ganun po yung dilemma talaga.
Before you answer that, Colonel, uh, ba- sorry, uh, Senator, balik muna ako kay, kay Attorney uh, Aragan kasi ang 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 ending noon may fa-file ng police, uh, dadalhin ng police sa di, sa piskalya yung pong uh, motorista or yung pong uh, driver na ikukulong nila kahit walang kasalanan. Ano po yung sa tingin nyo na gagawin namin batas o papaano po namin i-craft yung batas na para katanggap-tanggap naman sa D O J at hindi na po magkaroon ng abala sa side ng taong inosente naman?
Uh, Your Honor, uh, just to add to the previous question, um, uh, it is also possible, Mister Chair, if uh, while the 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 prosecutor is investigating the the uh, the case, the driver may be released uh, if, if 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 there's a need to for further investigation, Mister Chair.
Yeah, okay. Babalik tayo doon sa kay Colonel. So, yung, wag ko na ulit-ulitin, yung sa senaryo ng sinabi ni Senator J B. Ah, ano ba dapat ang gagawin ng pulis para magkaroon sila ng guidance? Para yun ang gagawin namin batas para sa inyo dyan sa D O J.
Um, Mister Chair, Mister Chair, upon uh, upon arrival of the police officers at the scene, uh, they should uh, immediately conduct and determine as to whether the the driver is is uh, probably yes, yes, Your Honor.
Anong pwede? Kung sino may kasalanan po. Okay. Pag na-determine ng pulis, halimbawa, na walang kasalanan yung ah, driver ng truck, in this case, sa case po ni Senator J V na binanggit.
Yes, Your Honor.
So, anong gagawin ng pulis? Eh, may namatay.
Eh, Your Honor, they should release the if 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 they find that uh, the driver has no liability, then they should release.
Upon investigation, wag nang sampahan ng kaso. Is that what you say? Upon investigation that you found, the police found out na i- walang kasalanan yung driver, wag nang ikulong.
Yes, I yes, Mister Chair. Yun po ang dapat, Mister Chair.
Okay. Colonel?
Sir, ah, kung ganun lang din ang kwan ng ah, D O J, sir, ah, mas maganda rin sa amin yun on, on our part. Kasi ah, sa kanila rin kami nagre-rely, sir, eh, especially pag may mga biktima kami, sir. Kasi pag kami namatayan na, yung family ng victims, ah, sila yung nag-i-insist talaga, sir, na maging complainant. Siyempre, kung hindi naman kami mag-a-act doon sa ah, complaint ng mga aggrieved parties, ah, kami naman din, sir, yung magkakaroon ng accountability. So, ang ginagawa namin, sir, ah, ipapile namin and then, ah, yun nga po, sir, katulad yung sabi ni Sir Bosita na la, let the ah, the ah, prosecutors ah, or the court decides whether or not the ah, yung the suspects ay talagang accountable for ah, his ah, mistakes. And one thing more, sir, um, isang i- i-clear ko lang, sir, ah, ja- example, sir, yung bawal tumawid, sabi niya. Ah, hindi hindi siya pedestrian lane, hindi siya o walang bawal ang tumawid ng tao. Ah, yun ay para sa mga motorista lang, sir. Pag may tumawid pa na tao, sir, at nabangga, just the same, sir, eh, the same case din yun, sir, na walang kasalanan din yung driver, yung ano. Pero ah, the same, sir, pinapailan pa rin namin ng kaso for ah, ah, negligence. Yun ang, yun din yung, sir, yung isang tanong ko sa D O J.
D O J? Maganda na yun. Yes, alam mo dyan sa EDSA nakalagay, bawal tumawid, nakamamatay.
And then merong talagang makulit, tumawid pa rin, nasagasaan, patay, D O J, ano opinion nyo?
Um, Mister Chair, this despite the uh, negligence of the victim, um, titingnan din po kasi yung conduct ng uh, ng driver, Mister Chair, kung uh, siya po ba ay uh, uh, exercising uh, the required diligence in driving, Mister Chair. So, um, well, sa part po ng police, they, they are investigating, gathering facts, Mister Chair, and uh, if kasi sa sa level po ng police, Mister Chair, if uh, there is a certain involvement, um, they would file the case, Mister Chair.
Uh, go ahead, sir.
Mister Chair. Siguro in, in aid of legislation, no, kasi at least nakita na ni Sen Raffy <laughs> Tulfo, dilemma ng pulis to, no, kinuwent, sinabi nyo kanina, Colonel, na naging standard na talagang pag may namatay, ikukulong yung, yung isang party. Ah, paano po ngayon? Ah, Mister Chair, mayroon ano, may mga C C T V na, may mga onboard ka dashcam na. Ah, siguro sa D O J, tanungin natin, help us craft this law, na kung may proof of um, non-accountability, kumbaga, kitang-kita sa C C T V, na kasalanan po talaga nung walang kasalanan itong driver, no? Hindi lang motor, ha? Minsan may mga kotse rin nagka-counterflow. Ano ba, may proof of non-accountability. Pwede ba yun na that moment na, na pinakita na talagang walang kasalanan, merong on on board or da, on uh, uh, dashcam, C C T V na nagpapatunay na walang kasalanan po itong hindi namatay, pwede bang i-release ka agad? Help us craft laws kasi na, narinig natin, Mister Chair, sa sa kay Colonel mismo sa P N P na dilema sa kanila eh, no? Na ganito nangyayari. Sige, pwede, attorney.
Go ahead, attorney.
Yes.
Um, it's posible po, Mister Chair, um, because uh, um, kung malinaw po na walang in- invo- involvement yung uh, yung driver, Mister Chair, uh, dapat po na hindi na siya kasuhan, Mister Chair. Um, anyway, Mister Chair, pagdating din po sa pros- prosecutor's office, uh, i-dismiss din naman po, Mister Chair, kung makikita na uh, wala talagang involvement yung ano, Mister Chair.
Tama po yan, um, Attorney Albert. That's why we're here, para paggawa namin ng batas. Kasama kayo siyempre sa technical working group kung paano kami makagawa, makakraft na in a way maging fair to everybody.
Mister Chair.
Uh, Congressman Bosita, I would like to acknowledge po the presence of Mister Mar Balbuena of Manibela. Uh, mamaya, pwede kayo magbigay ng inyong opinion or inyong usual problema na, na naharap ng inyong mga drivers sa kalye kasi nung topic dito, Mister Balbuena, uh, kapag sila ay uh, ina-apprehend, ano usually? Congressman Bosita, uh, you may go. Uh, go ahead.
Yes. Thank you, Mister Chair. Mister Chair, na, na ano ko lang po yung ah, nabanggit ni Honorable Senator J B na katulad po nitong ah, fair traffic apprehension, ang tinitingnan po natin dito, Mister Chair, kapag mali yung apprehension ng police or ng enforcer, nag-contest yung motorista, patawan ng kaparusahan yung police or yung enforcer. So doon po sa idea ni uh, Honorable Senator J B, tamang-tama po kasi. Katulad nga po nung nabanggit ko kanina, nag-counterflow yung motorsiklo sa Skyway. Ikinulong pa ng pulis at kinasuhan yung driver ng Innova. So, pag na-find out, Mister Chair, na mali ang ginawa ng pulis, para maging accountable sila, responsible, dapat po isama din dito na sila ay patawan ng kaukulang kaso, Mister Chair.
Thank you, Congressman Bosita.